May update lang ako sa COVID, mahalaga po. Paalis kasi kami ngayon eh, pero devote natin tong time. Una-una po, para lang tong tips natin sa mga mahal nating followers, yung mga loyal followers natin na nakikinig sa atin, naniniwala sa atin. Ang payo ko sa inyo, alam niyo, di ba, talagang kung ano yung gagawin ko sa sarili ko, ano alam ko, ano iinumin ko, yun ang sasabihin ko sa inyo. Walang bola-bola, halo-halo. Kasi pagdating ng topic ng COVID, maraming mainit ang ulo eh. Diba? Kung ayaw maniwala, okay lang ha. Kung ayaw maniwala, tuloy nyo lang. Tuloy nyo lang yung mga home remedies ko. Wala namang problema. Pero sinasabi ko sa inyo, yung nararamdaman ko ngayon para sa bansa natin, para sa COVID. Kung regular kayo po nanonood sa akin, malalaman nyo, nakakatatlong video na ako sa COVID, sinasabi ko sa inyo, parating na ang surge. Diba? Lagi ko sinasabi, parating na yan, tataas na yan. High probability, tataas yung kaso. Diba? Pero bakit? Una-una, nakita natin sa UK, mataas. Ngayon sa US, i-google nyo lang. Oh, America, airplane sa US, COVID. Wala na, wala nang lumilipad na airplane ngayon. Na-COVID na, yung mga stewardess, mga pilot, surge na sila. So, oras na mag-surge sa UK, sa US, panahon na lang ang hinihintay na tataas dito sa atin. Kaya nga maingat ako lagi. Kaya lately nga, last 2 weeks talagang todo mask ako eh. Todo mask ako. Oo, lagi ako sa open air, mas maingat kahit sa mga picture. Pero minsan may nagre-request na tanggalin ko, kaya tinatanggal ko lang na mabilis. Wala naman tayong choice eh kung tatamaan tayo dito. So, sinasabi ko sa inyo, tataas na yan. Ngayon, very high probability tataas. Bakit? Sabihin ko na lang sa inyo, honest, di ba? Nahiya ako magsabi. Yung kapatid ko ngayon na COVID eh. Oo. I'll be honest with you, hindi ako nagsisinungaling. Kapatid ko ngayon, pati yung hipag ko na COVID, nasa ospital ngayon. At hindi siya mild. Hindi siya mild COVID. O, yung kuya ko kung nanonood, o, pagaling ka, palakas ka, o, dasal natin. Hindi ako nagbibiro sa inyo. Yung kuya ko maingat yon, safe yon, nandito lang yon, sa Pasay lang, ikot-ikot lang. COVID eh. Pneumonia. Diba? Naka-remdesivir. Yung tinuro ko sa inyo, remdesivir, binibigay ngayon, antibiotic, oxygen. So, hindi siya wala. Kaya pag nababasa ko yung DOH report na 200, mali po yun. Delayed lagi yun. Kasi oras na ma-detect, delayed na eh. Huli na tayo. At nandyan lahat ng factors eh. May Omicron, galing UK, galing US. Nakita niyo naman, punong-puno mga malls natin. December, another factor yon.
Oh, ako nga, ito nga, yung kapatid ko, secluded naman yan eh, nakatabi, eh, baka tatamaan. Diba? So, nandyan lang yan. May pinanghahawahan. At ngayon, kaya ako nagla-live sa inyo kasi tingnan nyo ang report ng DOH, pataas na siya. Check nyo yung numbers. Nandyan na eh. 200 dati, ngayon 400 plus na. Okay? Yung positivity rate, ilan nagpa-positive? Dati 1%, ngayon 2% na. Kung hindi nyo naintindihan yung number, okay lang. Ang point is tumataas na rin doon. Yung reproduction number, 0.4, ngayon 0.8 na. Sa tingin ko, andyan na yan. Nandyan na yan. Marami na. Medyo lang mild eh, kaya hindi nagpapacheck yung iba. Kasi wala tayong free testing. Kung may free testing, okay na. Diba? Yung sinasabi ko sa inyo, para makaingat, para mabuhay kayo. Sa mga ayaw maniwala, wala pong problema. Basta ingat lang po tayo. At least na warningan ko kayo. Okay? So, ano mga pag-iingat? Ganun pa rin. Vitamin C, vitamin D. Magpa-booster na kayo. Oo, pwede. Ang recommended booster ko, ang meron kasi sa Pilipinas na nagpa-booster na kami ni Doc Lisa. Ang pwede sa inyo, Moderna, may Sinovac, Pfizer, parang minsan ayaw ibigay sa adult ngayon eh. Ayaw ibigay. Parang nire-reserve kasi yung Pfizer sa mga bata. Edad 12 to 17, nire-reserve yung Pfizer kasi mas napatunayan pa sa bata. Kaya yung mga adult hindi makakuha. Pero ano maganda dito? Moderna, Pfizer, Sinovac. Base sa pag-aaral, tinitingnan natin. Siyempre, iniisip natin yan. Lahat naman yan nagbebenta, di ba? Lahat ng bakuna nagbebenta, nagsisiraan yan. Obvious yun eh. Pero sa pagtingin ko, tingnan mo kung anong ginagamit ng Amerika. Siyempre, hindi nila papatayin yung tao nila, di ba? So, mukhang maganda yung Pfizer. Parang. So, kung may chance kayo mag-booster ng Pfizer, okay. Side effect, konti lang siguro, one day, one day. Kung may chance kayo mag-Moderna, okay din. <laughs> Kaya lang, malakas ang sipa. Malakas ang sipa lang ng Moderna. Baka 3 days, 2 days, 3 days absent kayo. Oo, medyo malakas sipa. Yung iba naman kaya. Yung anak ko nga, Moderna. Sabi niya sa akin, "Dad, hindi mo kaya Moderna, manginginig ka doon." Pero siya, kaya niya, pawis na pawis siya. Talagang nagparacetamol siya agad. O yan, pag na-side effect kayo, paracetamol agad. Ako, yun, nagpa-booster na kami. Si Doc Lisa, Pfizer. Kung may chance kayo maka-Pfizer booster, okay. Pwede ba mag-booster ng Sinovac? Pwede na rin. Pero yung pag-aaral, parang mas mahina. Parang mas mahina.
Oo. Pero walang side effect. Let's say, takot kayo sa side effect. Nung nagpa-booster ako, yung doktora doon, Sinovac booster niya eh. Pati yung nurse, Sinovac kasi takot siya sa side effect. Although, yun na nga, safe ka sa side effect, hindi mo naman alam pag tinamaan ka. Sabi nila, Omicron mild. Walang mild eh. Yung kamag-anak ko nasa ospital, paano magiging mild yun? Diba? Hindi natin masabi. So, andyan na yung surge, parating na yan, late lang yung numero kasi hindi pa nagpapacheck yung tao eh. Tsaka tandaan nyo, pag tumama yung COVID na yan, pag tumama yan, siyempre, 2 weeks muna eh, incubation period eh, nandyan muna sa katawan. Pasipon-sipon lang, konting lagnat lang. O, pag chinek, nandyan na yan. Oras na dumami na yan, mahirap na mahabol. Kung na-imagine nyo, oras na dumami yan, mahirap na natin mahabol. Kaya masasabi ko sa inyo, sa mall, sa mga palengke, sa ano, konting iwas. Oo. Tapos, saan mas safe? Alam nyo, nakita ko, kakaikot ko sa probinsya, mas safe sa probinsya. Sabi ko doon sa isang kapatid ko, balik ka na doon sa probinsya mo, doon ka muna. Kasi normally, dito muna yung Metro Manila eh. Metro Manila muna mag-surge eh. Tapos yung mga pupunta, doon. Kaya mas pa konti-konti doon. Kaya kung takot kayo, may edad kayo sa mga followers ko, doon muna kayo sa probinsya. Hintay muna kayo 2 weeks, 3 weeks doon. 3 weeks. After 3 weeks, makita mo na tataas na yung numbers. Sa ospital, tinatawagan ko ibang doctors na kakilala ko. Hindi pa daw, pero nakita ko, unti-unti. Unti-unti dumadami na. Unti-unti dumadami na. So, yun po. Yun po yung update ko ngayon sa COVID. Higpit. Mag-mask kayo. Pag kumakain, hiwalay. Pati mga anak ko, hiwalay muna. Magpa-booster kayo. Kung may Pfizer, pwede. Moderna, magpahinga 2 days. Sinovac, kung takot, pwede na rin. Oo, yun po kung may chance. May nagtatanong, eh wala pang 6 months. Wala pang 6 months, pwede ba? Pwede naman daw ngayon. Kita mo, sabi na ng IATF, pwede na eh. Alam na nila eh. Diba? Siyempre, sasabihin nila, may nababasa ako minsan comment, Doc, mas marunong ka pa sa IATF. Ayaw ko na lang sagutin. <laughs> Diba? Okay naman, wala akong problema sa IATF. Kakilala ko yun nandun. No problem. Pero siyempre sila, hindi nila masabi diretso agad eh. Diba? Baka matakot yung tao. Kaya ako inisip ko yung buhay nyo eh. Inuuna ko. So, how sure am I of the surge? Pang-apat na video ko na to. Ngayon, medyo 98, 99% sure na ako. Papunta na dun eh. Wala. Tingnan nyo lang yung balita sa US. Kung US nga ang sikip-sikip eh, diba? Fully vaccinated. Ayan na, tumatakbo na yung isang nakama. Doon nga eh, fully eh, una na eh. Common sense. Kaya hindi ako kumakalma na konti lang dito, 100, 200. <clears throat> Minsan, nung nasabing mababa dito, doon nagkampante yung tao eh, naglabasan eh. Diba? Yun na nangyari eh. Okay? Walang gusto na lockdown, ayoko ng lockdown, ayaw natin lahat to.
Oh, actually, maraming politiko hindi tumakbo eh because of COVID eh. Oh. Eh, risk talaga to eh. Kaya <clears throat> wala tayong magagawa. Isa pa, last tip. Pag sa airplane, medyo high risk talaga airplane eh. Airplane is high risk. Kahit kami, lalakbay kami, pero walang choice eh. Kailangan ko umikot eh. Diba? Wala akong choice, diba? Talagang todo tayo, laban-laban, diba? Kung mamalasin, <laughs> patay-patay, wala tayong magawa. Pero nag-iingat ako. Pero sa airplane, hindi na rin ako kakain. Ang danger lang habang kumakain kayo. So, i-mask mo, gusto mo i-double mask mo, ingat lang po, lalo na yung mga may edad. Kung hindi kailangan mag-travel, wag na lang. Ngayon, baka pwede-pwede pa, pero tingin ko andyan na yan eh. In 1 to 2 weeks, tingnan nyo. Oh, hindi naman na binobola ko, kaya check nyo yung luma kong mga videos. At isa pa pala, yung bagong gamot sa COVID, ay, alam naman nila to ng mga nasa gobyerno, pero syempre, mas mabilis tayo eh. Kasi nandito na tayo eh. Isang sabi ko lang, at tawagan ko pala si ano, kahit si Honey Lacuna, si Doktora. Bibili pa dapat tayo Molnupiravir. Kailangan natin Molnupiravir. Although 30% lang ang effect niya na nababawasan, pero first 5 days, magka-COVID, first 5 days ng symptoms, magka-COVID, nag-positive PCR mo, Molnupiravir ka na agad. Oo. 5 days. Within 5 days. Tapos yung gamot, mga 5 days din, Molnupiravir. Binibigay sa Maynila. Pina-order ko sila 40,000 tablet. Kailan baka nakakaubusan na eh. Nakakaubusan na. Dapat ibang LGU, bumili na kayo ng Molnupiravir. Okay? Ngayon, 30% pa lang siya ang lakas, pero pwede na. Sa umpisa, inunahan mo na siya ng Molnupiravir. Eh. First five. Yung kapatid ko, inabol yung Molnupiravir. Eh, lampas na siya. Sinabi niya sa akin, 1 week na yung symptoms eh. So, na-late na. So, hindi na pwede. So, Molnupiravir, maaga, inumin na. Dapat bilhin na ng gobyerno. Pag ako, libo-libo na binili ko. Ngayon, 30% ng effectivity nito, pero siya pala yung available. May darating pang mas maganda, yung Pfizer na sabi nila, allegedly, 80-90% effective. Pero minsan, 80-90 sa una. Pero mamaya, bababa yung numbers eh. 80-90% daw, Pfizer, ang pangalan Paxlovid. Paxlovid, sinasabay sa Ritonavir. Hindi pa ata available eh. Pero pag meron to, sa gobyerno, ay wala naman ako doon. At least sa Maynila, sabihin ko, bumili na agad. Bumili na agad. Ilang buhay masisave natin? Ilang buhay? Ako buhay lang. Buhay lang. Ako straight. Pag trabaho, trabaho. So, I have to tell it to you. Bakit nauna si Doc? Eh, nauna, mabilis tayo.
Tsaka ito talaga eh, sa tanda ko na, alam ko na eh, naaamoy ko na paano kung kailan tataas at hindi tataas. Okay? Dami ko nakikita sa Cagayan de Oro, sa Butuan, mga followers natin, sumusunod lahat sa payo, lalo na kababayan nating Muslim. Ang dami kong <laughs> followers na Muslim, talagang very loyal. So, tuloy lang natin, ha? Okay. Yung sinasabi kong gamot na Remdesivir, Tocilizumab, Baricitinib, ano po yun eh? Pang ano na eh? Pang malala na eh. Oo. Medyo late na. So, malala na naka-oxygen niya, bibigyan mo, habol na lang eh. Siyempre, gusto mo yung maagang gamot. Ito yung Molnupiravir na first 5 days, inom agad, mapipigilan yung virus. J&J booster, parang, alam mo, sa basa ko, parang, ewan ko lang ha, parang not so okay eh. Parang not so okay. Oo. Pero kung nandito, pwede rin, kaysa wala. Oo. Pero parang may nabasa ako. Nagpapabayad daw ng vaccine. Wala akong alam na nagpapabayad. Actually, swerte tayo, libre. Ang mahal ng vaccine. Pneumonia vaccine, ano, 1,000. Pag sa ospital, 2,000. Flu vaccine, ano, 800. Napakamahal. Swerte nga tayo, libre tayo sa vaccine. Libre naman sa lahat. So, at least yan yung kailangan natin. So, na-warning ako na kayo. Ano pa ibang iinumin? Vitamin C, vitamin D, zinc, tulog, pahinga. Pagtamaan ng COVID, meron akong mga tips, di ba? Mag-isolate, hinga malalim, inhale, tapos x-ray. X-ray. Oras na may nakita sa baga, pa-admit agad. Ngayon may kwarto pa. Pero natatakot ako. Baka mamaya wala ng kwarto. Paano na naman yan? Wala tayong kwarto, di takbo-takbo na naman yung mga pasyente. 15 hospitals nangyari na. Kaya nga ako nga, pwede kayo sa Manila COVID Field Hospital. Pero yung Manila COVID Field Hospital, pang mild to moderate lang yun. Oo, kung malala, eh dadaling ka rin sa mga hospital. So, ingat po palagi. Kung ako kabado, kabado ako konti. Kabado ako sa bansa, kabado ako na mag-surge. Kabado ako na hindi ko sinabi ng maaga. Di ba? Wala pa ako paki dito eh. Basta go, buhay lang ang habol natin. Di ba? Sa China, magaling walang balita. Oo, matalino. Matalino. Ginawa ng China, sara eh. Utak ang China eh. Di ba? Sinara nila sila, sara. Hindi makapasok yung tao. Talagang todo quarantine eh. Kaya kayang-kaya nila eh. Sila kasi communist, talagang sara-sara, kulong-kulong. May COVID, huli-huli, di ba?
Talagang controlled nila eh. Kaya nila i-control. Na-force nila eh. Kaya nga nabilib eh. Pero yun na nga, sa US, sa UK, yun na nangyari. Marami tayong masyadong democracy. Lahat pwede. You know, Abu Dhabi. You know, Abu Dhabi, dagsa na daw COVID. Ha? Winarningan ko na kayo, nagtataka nga ako, hindi pa nagsasabi. Actually, in fairness ha, sa DOH, sinabi na ni Secretary Duque last week eh. Sinabi ni Secretary Duque last week na mapupuno ang ospital sa COVID. Yun ang sinabi niya. Kaya lang siyempre, hindi gano iningay. Hindi gano iningay. Pero sinabi na niya, puno ang ospital natin dito sa Omicron in 1 to 2 months. He said it. Hindi lang iningay. Ako lang maingay dito. So, pray tayo, walang matamaan. Ako, pray ko sana. Pray nyo lang na hindi rin tayo matamaan. Pero wala akong choice. Iikot tayo. Pray nyo rin na yung mga pamilya nyo. Ha? So, yun lang po. Molnupiravir sa Maynila, may field hospital. Sa mga politiko, bili na kayo ng gamot. Tsaka, kung ako, konting sikip na. Isisikip ko na ngayon. Itataas ko na yung alert level. Una na agad. Para isang tug. Para magising yung tao one day. One day, hindi man lockdown. One day, ganyan. Stop. Kasi yung iba, ano eh, hindi pa iniisip eh. Eh, tulad nga ako, very close. Very close eh. Yung kapatid ko, 74 years old eh. Kaya, inipray ko lang na sana maayos siya. Thank you so much. May mga questions, sino pwede magpabakuna, may hika, bagong bypass, bagong pwede po lahat. Walang bawal. Oh, tatanungin naman kayo dun. Oo. Tatanungin naman kayo. Ha? So, good luck sa atin lahat. Konting tiyaga, sasabihin nyo, sawa na kayo sa takot. Wala tayong magagawa eh. Ito yung nangyayari sa bansa natin. Kaya natin haharapin natin to. Kailangan mabilis tayo, na hindi tayo malilate at may mangyari sa inyo. So, Merry Christmas, Happy New Year. Stay at home, ingat. Tingin-tingin kayo sa mga katabi. Basta merong magkasipon, pa-PCR nyo na. Walang libre. Sa Maynila may libre. Maynila may libreng PCR. May PCR doon sa Luneta. Punta kayo doon. Salamat po. God bless po. Okay. AstraZeneca, okay din kung gusto nyo. No problem. Oh, AstraZeneca. So, Pfizer pinakamaganda, pero pwede na rin yung iba. So, sa mga Sinovac, tulad ko, medyo mahina-hina eh. So, ang booster natin siguro dapat doon tayo sa iba. God bless po. Ingat po. Magla-live po ulit ako sa dami ng mga tanong ninyo. God bless.